Pinag-aaralan naman ng Department of Agrarian Reform o DAR kung may paglabag sa Comprehensive Agrarian Reform Law ang hacienda sa Batangas na umano'y pag-aari ni Vice President Jejomar Binay. Ayon kay DAR Secretary Vergilio delos Reyes, makatutulong ang isinasagawang investigasyon ng Senado upang makuha ang kabuuang sukat ng lupain at ang proseso sa acquisition nito. Sinabi ng kalihim na wala sa kanilang listahan ang pangalang Laureano Gregorio na umano'y pinagbilhan ni Antonio Chu ng halos 150 hektaryang lupain. Si Antonio Chu ang napakilalang may-ari ng asyenda, subalit sinasabi ring front lamang ito ni Binay na siyang totoong may-ari.
Lumalabas po sa record namin, si Laureano Gregorio o Gregorio Laureano ay hindi ho CARP beneficiary, hindi rin po siya landowner na pinanggalingan ng lupa ng isang CARP beneficiary, at hindi rin po siya kasama doon sa mga lupain na kailangan pag-cover sa CARP sa Rosario. Pero hindi po ibig sabihin nun ay hindi siya landowner sapagkat ang record po namin ay yung record ng listahan ng CARP beneficiary, yung may-ari ng lupa na naglipat ng lupa sa pamamagitan ng CARP at saka yung pong balanse.